Magandang araw sa inyong lahat, mga kasaka. Nais kong ibahagi sa inyo ang detalyadong paraan ng pagpapabunga ng kalamansi. Paghahanda bago pabungahin ang grafted kalamansi. Una, tiyaking nasa hustong gulang ang grafted kalamansi, 1 year pataas after lipat tanim. Pangalawa, panatilihing malinis ang paligid ng puno. Kinakailangan maghawan at iwasan ang paggamit ng herbicide. Pangatlo, maglagay ng sapat na organic at inorganic na pataba. Malaking tulong sa halaman kung maglagay tayo ng mga nabubulok na mga bagay tulad ng mga puno ng saging, dayami at iba pa. Pangapat, mag-spray ng pesticide at foliar fertilizer linggo-linggo. Malaking tulong ito para masuplemento ang pangangailangang nutrients ng halaman hanggang sa ito ay mamulaklak. Panglima, magpatubig ng sapat linggo-linggo maliban kung rainy season. Mainam kung ang inyong taniman ay may sariling irrigation o kaya naman ay gumamit ng mga water pump para maging sapat ang patubig. Mahirap kasing umasa sa tubig ulan, lalo na sa panahon ng tag-init. Pang-anim, mag-pruning ng mga sanga para hindi gaanong tumayog at mag-bend sa lupa o mataas ang pipitasin kung mamunga. Kung marami ang sanga, siyempre, mas marami ang bunga. Pang-anim, maglagay ng bakod para hindi masalanta ng hayop at mga asal hayop. Ito naman ang mga dapat gawin sa pagpapabunga ng kalamansi. Una, tigangin ang lupa ng 20 araw. Huwag matakot, hintayin lang na medyo mamula yung mga dahon. Hindi naman ito mamamatay. Pangalawa, magpatubig ng 24 na oras. Tiyaking fully saturated ng moisture ang lupa. Kinabukasan, pangatlo, maglagay ng urea fertilizer sa paligid ng halaman. Pang-apat, mag-spray ng complete foliar fertilizer late afternoon kada 5 days. Highly recommended, 5 o'clock and beyond. Number 5, kapag namulaklak na, panatilihin ang moisture ng lupa at complete foliar fertilizer every 3 to 5 days. Number 6, iwasan muna ang pesticide para makapag-pollinate at hindi malaglag ang mga bulaklak. Number 7, after 7 days ng pamumulaklak, makikita ang maliliit na bunga na parang buto ng munggo. Simulan ang pag-spray ng pesticide at fungicide every 3 to 5 days.
Number 8, maglagay ng sapat na organic o inorganic complete fertilizer sa paligid ng halaman. Makakatulong to para mabuo ang mga bunga. Number 9, panatilihin ang daily monitoring at spray ng pesticide every 3 to 5 days. Gumamit ng tatlong uri ng pesticide depende sa insekto at para hindi ma-immune ang mga peste. Number 10, kapag malapit ng pitasin, itigil ang pag-spray ng pesticide at foliar fertilizer. Ang 7 araw ay sapat na rin para hindi na makontaminate o kaya magkaroon ng mga chemical residue ang inyong mga tanim na kalamansi. Mag-enjoy sa pamimitas ng masaganang bunga sa inyong tanim na kalamansi. Para sa inyong kaalaman, ang tinamnan ng kalamansi na to ay dating tinamnan ng ating trending na videos kung paano mapadami ang bunga ng tanim na talong. Maraming salamat po sa inyong mga suporta. God bless you all. Bye-bye.